Ano yun, Dre? What did you say?
The, the teacher saying to sit.
Teacher is angry at you?
Yes.
Why? Anong ginawa mo?
The seat.
Sa seat?
Yes.
Bakit ka? Anong sabi ni teacher sa'yo?
Sit na!
Ay! Sabing ganon?
Yes.
Bakit nakatayo ka?
Yes.
Bakit ka nakatayo?
Gusto ko tayo.
<laughs> Gusto mo nakatayo? Sabi ni teacher, sit na.
Huh?
Ganon, sabi?
Yes.
Paano sabi?
Um, sit na!
Alo.
Kakal ko si Daddy Alberto, sabi mo.
Ay, kokol si Daddy Alberto. <laughs> Ay, nako. Eh, anong sabi mo? Nag-sit ka na.
Yes.
Did you say sorry, teacher?
Sorry, teacher.
<coughs>
Sorry.
Gagalit, teacher?
Yes.
Eh, dapat kasi hindi ka nag-stand up pag may ano kayo, lesson.
But I remove my uniform.
Gagalit. Oo.
Daddy,
Niremove mo na, tinanggal mo na. Where's your I D?
I did you there. Can I bring my phone?
Where? Wala, wala ka internet. Wala ka internet.
My phone!
Ano pang sabi ni teacher sa'yo? You tell me. Dito ka sa camera, hindi ka nila nakikita.
And a
Anong sabi ni teacher?
not allowed phone in the classroom.
Oh, not allowed sa classroom. Pero kanina, anong sabi? Nagalit siya sa'yo? Anong sabi?
To sit.
Oh, you, you tell them. You tell them yung nanonood sa'yo. Dali. Eto, you stand up, Andre. You lapit ka dito sa camera. Para anong sabi ni teacher sa'yo?
Safe to play blocks.
No. Yung kanina sa school, sabi mo may sinabi si teacher. Ano sabi sa'yo?
Eh.
Ano sabi sa'yo muna ni teacher?
Um, to sit.
Ay, ganun?
Yes.
Ganun yung boses?
Mm.
Sige.
Mm.
So, napasit daw siya ni teacher. <laughs>